Pasado alas otso ng gabi nang buksan ko ang aking Joyride application para bumiyahe. Rarakit na naman ako para magkaroon ng extra income. Makalipas ang ilang minuto ay pinasukan agad ako ng unang booking. At dito dahil wrong pin nga si ma'am kaya tinawagan na lang natin para ipaalam kung saan ako located. Dahil malapit lang naman si ma'am sa area kaysa umikot pa ako ng pagkalayo-layo.
Hello po, sir.
Hello ma'am. Ma'am, alam niyo po yung ano, ah, Uniqlo?
Opo, alam po namin.
Opo, ma- dito lang ako ma'am. Ma eh, opo, mali nga po yung ano ma'am. Iikot kasi ako ma'am. <laughs> Opo.
Opo. Uniqlo po mismo.
Opo, opo. Uniqlo lang ma'am.
Ah, sige po.
Yung yung tapat mismo ng Uniqlo ma'am.
Opo, papunta po kami doon. Ay, hindi po kami tatawid. Sa tapat lang mismo.
Ito po.
Ma'am Mariel. Ay ma'am, ma'am, kailangan ng hairnet?
Apo. Sir, medyo nagmamadali ako.
Sige po.
Okay lang bilisan natin.
Ah, sige lang ma'am.
Dami na kasi naming nabook na ano.
Ha?
Mali-mali yung drop, ano, yung tawag doon, pick up location.
Mali yung pick up. Andun kasi yung pick up ma'am oh, sa kabila.
Kuya, eh, ginagamit naman namin yung current location namin. Kaya yan. thirty minutes or forty minutes. Abot ka pa doon. Talaga. Oo. Kuya, dito nakasalalay trabaho ko.
Ay, ma <laughs>
<laughs> Talagang dinamay. Ito, damay-damay to.
malilate kayo na. Ma anong oras ba pasok nyo ma'am?
Pasok.
Alas nuwebe? Kaya yan ma'am, alas nuwebe pa pala eh.
Sige, bye-bye. Lang, dito ako sasakay dyan. Hindi ko kaya dyan.
Sige ma'am. Ha hawak kayo ma'am.
Bye-bye! Love you!
At dito napansin ko na nagmamadali nga si ma'am dahil malilate na daw siya sa kanyang trabaho dahil kanina pa daw siya nagbubook ngunit walang kumukuha ng booking niya.
Okay na ma'am.
Pansin nyo dito maluwag yung kalsada kaya pinagbigyan natin yung hiling ni ma'am na bilisan ng konti yung takbo natin pero may kasamang pag-iingat pa rin syempre. At dahil nahirapan nga si ma'am sa pag-book ng uh, M C Taxi kanina kaya gano'n na lang yung pagmamadali ni ma'am na baka malate siya sa kanyang trabaho. So nalaman pala natin na unang araw niya ngayon sa trabaho niya at uh, medyo may kalayuan po papuntang uh, Muntinlupa pa po ito. Makalipas nga ang ilang minuto at safety ko naman na naihatid si ma'am dito sa may Muntinlupa.
Ay, Kimberly sir. Dito na sir. Lumagpas pa.
Tulog ako, putang ina.
one hundred two, sir. one hundred two. Salamat po.
Pagkatapos kong maibaba yung huling pasahero ko kanina ay dumaan muna ako dito sa may bakery shop para bumili ng tinapay.
Magkano tong pre, ano? Lima. Apat nga po.
Magkano dito, te? tres, tres, six. Tatlo dito, te. Tatlo dito po. Tapos dito, dalawa.
Sa part na to dahil nakaramdam ako ng gutom kaya kumain muna ako dito. At pagkatapos kong kumain ay nagpahinga lang ng konti at pinasukan din naman ako kaagad ng booking. Inalok ko kaagad si ma'am ng shower cap at natanong nga sa akin ni ma'am kung tumatanggap ba daw ako ng GCash.
Ma'am, kailangan shower cap?
Kaya natanggap ka ba is GCash? Hindi ako nakapag-top up eh.
GCash? Sige, ma'am.
Pero mamaya kasi wala, wala akong data. Pagdating ko na sa bahay.
Okay po. Sige, ma'am. Sige lang, ma'am. Ay, teka lang, ma'am.
Nang makasakay na si ma'am ng maayos, agad akong nagtungo sa aking map navigation para tingnan ang aming dadaanan.
Parang umikot tayo, ma'am, no? <laughs> Parang mabilis pa. May daan pala dito. McKinley.
Pero karaniwan po dun talaga nadaan like yung ito na
Hmm. Kasi maano kasi doon, ma'am, eh, tawag dito, mabilis. Parang mabilis.
sixty-one lang yan, ma'am. Ah, zero nine four nine five six four five. Ano sa niya na? Okay na po. Sige, ma'am. Oh, thank you, ma'am. So, may hinatid tayong passenger dito. Dito sa Taguig.
At dito ko na rin pala tatapusin itong video na ito. Kung umabot ka man dito, maraming salamat sa panonood. At kung hindi ka pa pala nakasubscribe sa channel ko, please like and subscribe and hit that notification bell button para updated ka kapag may bago po akong upload na video. Once again, this is Vin. See you on my next vlog and peace out.